What's up guys? Welcome back again dito sa ating YouTube channel. So for today's video ay may dala tayong mga filter medias. Yung tirahan, ito yung magsisilbing tirahan ng beneficial bacteria. So meron tayong oyster shell, mga ceramic rings, lava rock. Yan, magkakasama na sila guys sa isang basket. Ay, isang basket, isang ang tawag dito, screen. Yan, screen bag. Yan. So ito guys yung magiging purpose nito is magiging tirahan ng beneficial bacteria natin. Ayan. So ang kasama siya sa pangatlong chamber, kasama ng ating water pump, activated carbon, tsaka UV light. Ayan. So dyan siya sa pangatlong chamber. Ayan. Ayan na. So medyo naging cloudy yung tubig kasi nga so yung mga beneficial bacteria ay nandun na. So meron tayo ditong test kit. Yan, para sa chlorine. Yung gagamitin natin ngayon is itetest natin yung level ng chlorine na nasa system natin. So ito, dito nyo siya mababasa yung color niya. So may instruction din dyan. Ang sabi dyan, maglagay ng tubig na 10 ml dito. Ayan, so may gauge naman siya. Ayan, 10 ml. Tapos papatakan natin ng tatlong patak daw. So kuha na tayo ng sample ng tubig guys. So dito tayo kukuha sa pangalawang chamber. Ayan, dito tayo kukuha. 10 ml lang ang kunin natin. Ayan. So itong ginagawa ko guys is pang test ng chlorine kung mataas ba ang chlorine or wala ng chlorine sa tubig natin, sa system natin. Ayan. So kuha lang tayo ng sample. Ayan. Hindi ko na ika-cut yung video guys para masundan nyo. Ayan. So ito, nakakuha na tayo ng 10 ml. Kulang pa ng konti. Ayan, dagdagan natin. Okay. 10 ml na guys. So patakan na natin ng 3 drops. 3 drops ang sabi doon sa manual. Ayan. So lagay muna natin dito. Tapos patak tayo ng 3 drops. So i-shake muna natin guys. Ayan, shake muna natin.
Okay, pagkatapos nyo i-shake, pwede nyo nang patakan ng tatlong patak, 3 drops. Ayan, patakan na natin. 1, 2, 3. Op, napabilis ata guys. So, dagdag na tayo isang patak yan. Tingin ko nasa 4 drops yung nailagay ko. Pero okay lang yan guys. Wala namang problema dyan. Ayan, so sarado lang natin maigi para hindi sumingaw at magamit pa natin next na ano. Ayan, tapos takpan natin to guys, tsaka i-shake. Ayan, shake natin. Ayan. Base dun sa may paper, pwede na daw basahin agad. So babasahin na natin siya agad. Ayan. Wala kang sinabi guys na magwe-wait tayo ng ilang minutes bago basahin. So pwede na daw basahin natin. So ang gagawin natin ngayon is babasahin natin distilled solution liquid. Ayan, so babasahin natin yung reading ngayon is 0.2, wala o hindi pa siya 0.2, so 0.0 pa siya. Ayan. Tapos wait muna natin dyan ng mga 3 minutes para basahin. Ayan. So 3 minutes na guys. Ayan, kinat na natin yung 3 minutes kasi napakatagal nun. So yan yung reading niya, 0.0 pa rin. So itapat natin dito sa may araw, sa may liwanag. Ayan. Ganun pa rin, 0.0 yung reading. Ayan. So yun lang guys.
Okay.
And pwede na tayo mag-add ng, ito yung tinimpla natin na salt. Sa next video natin yan guys ilalagay yung kung paano tayo magtimpla ng salt at kung saan tayo kumukuha. Alright. Yan, so ayan na, okay na.
Yun, oh, bumubula na oh. <laughs>